Ngayong araw ay samahan niyo akong pasyalin ang napakagandang tanawin dito sa taas ng bundok ng Taiwan na talagang mamamangha ka dahil sa ganda.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire.
Good morning, mga kafengyo. At for today's video ay maglilibot nga kami para maghanap ng bagong spot na pangingisdaan. At hindi namin akalain na sa paglilibot namin at paghanap namin ay mapapadpad kami dito sa kabundukan ng Taiwan. At ito ang tinatawag nilang kabundukan ng Nantou. Dahil napansin ko na napakaganda, ay hindi na nga kami tumuloy sa paghahanap ng bagong spot. At nagulat nga ako dito sa pasyalan na to dahil ang alam ko, ginagawa ang hanging bridge para sa ilog. Dahil para pag bumaha ay meron alternatibong tawiran ang mga tao na hindi makakatawid sa sobrang baha ng ilog. Pero dito sa Taiwan ay ginagawa nilang pasyalan.
So ayan, mga kafengyo. Bali nandito na tayo sa pasyalan. Ito pala yung pinapasyalan dito, mga kafengyo. Ayan, tapos ito yung hanging bridge na sobrang ganda naman talaga. First time. So dito may entrance fee pala. Kaya magbabayad tayo. Tanungin natin kung magkano yung entrance fee. Tama 多少？
一个人，全票的话70块。
一个人。70块。Dalawang tao. Isang tao, 70.
70 na?
然后一台摩托车30。
好。
两个人吗？
两个。Yung entrance fee dito, mga kapengyo, 70 pesos isa. Ay, 70 pesos.
收你200。
70 NT ang isa. Tapos pag may motor ka, yan, nagmotor kami, 30.
30 yung parking.
30 yung parking. Sese. Tara, pasok na tayo, mga kapengyo. So ito pala, mga kapengyo, nasa taas ng bundok. Bali, mamaya pag nandun tayo sa hanging bridge, matatanaw natin yung ibaba.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never
Parang may pasyalan din dun sa kabila, ano? Wow, ito pala yun. Yan mga kapengyo. Kinuha nilang ganda ng pagkakagawa nila dito. May ibon. Tapos, alibangbang. Yan. Ito yung isa yung nasa ano nila. O, pupunta tayo sa taas mga kapengyo para ma-feel din natin yung ano, kung ano yung meron sa taas. Ganda naman dito. Bangin na bangin mga kapengyo. Nakakatakot naman yung ano pala nito, ibaba. Ganda. Pag nandito ka sa taas, makatanaw mo talaga yung ano, wow. Ganda naman. So, andito yung ano niya mga kapengyo. 1873. Yan. Tapos pag nandito ka, talagang matatanaw mo yung grabe, oh. Taiwan talaga, Taiwan na Taiwan, ah.
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine.
We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. The glass so loud as the hours pass. We're gonna do it all again. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. The moonlight, the summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild. Summer sky, it was the best we ever had. And we'll stay young forever. We'll never have regrets. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never Stop as we shout from the top. We're gonna be two hearts running wild. We're gonna be, we're gonna be two hearts running wild.